Ang sabi niya rito, Dear Mister President, I want to go home now.
Oh. Ba, mahal na Pangulo. Ha? Gusto ko nang umuwi?
Oo.
Ah, Pangulong Digong! <laughs> Oo.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Ah.
Hindi yan. Ibang sulat yan. Ito, ito, ito talaga.
Ah, ganon.
It is a great honor for me to send you this letter.
Okay. Aba?
Ba, parang ano, parang uh, nagagalak siya.
Oho.
At uh, nakapagpadala siya ng sulat sa Pangulo ng Pilipinas.
Oo. Oo. Isang malaking karangalan, kumbaga, para ipadala sa iyo ang liham na ito.
Mm-mm. Oo.
Oh.
Oh, in that, it demonstrates the strength and commitment of our trading relationship.
Aba, nagpapakita ito ng malakas at ang ating uh, commitment, opo, sa pagnegosyo.
Ayun. Oo. Ay, siguro pa. Oo, una mo ito mababasa. Wow, galing. Talagang, oh, maganda.
Oo nga, parang maganda ang dating. Oo, kasi may maganda silang relasyon, pagpapalakas, pagpapatibay ng samahan.
Mm-mm. Mm-mm.
Ito pala, may kinalaman pa sa trade investments, Nelson, o trade relations.
Oo, oo. Eh, lalagpasan ko na yung iba, ha?
Oo, oo.
Kasi, eh, una, parang binobola-bola-bola ka eh. No? Parang, wow, ang galing ng relationship natin sa kalakalan, ah, despite having a significant trade deficit with the great country, et cetera, et cetera.
Oo. Oo. Oo.
Pero dito na tayo dun sa punto na para akong biglang nanlupaypay.
Ah, yun ang, nag, yun ang nagpalungkot sa iyong kalooban.
Oo, oo.
Aba, o, ano, ano ba sabi?
Mm-mm.
Ano sabi?
Kasi sinasabi niya dito, uh, binanggit niya, ha, yung uh, it's a great honor for me to send you this letter, demonstrate the strength and commitment of our trading relationship, et cetera, et cetera.
Oo. Oo. Yes. Mm-hmm.
Magandang ating samahan.
Oo.
Sa bandang medyo gitnang-gitna, ha, eh, dito na nagsimula ang aking kalungkutan.
Okay. Ba, bakit? Nagpahayag na siya ng konting sentimiento, gano'n?
Eto na.
Oo, sabi.
Our relationship
Oo.
has been, unfortunately, eto na, yan na, yan na yung mga salitang, oo, ang ibig sabihin ng unfortunately, sa kasiwang palad, oo, oo, far from reciprocal.
Oo. Ba? Mga hindi inaasahan. Oo, ba? Ah, tama, tama. Oo, sa kasawiang palad. Ay, tama, oo. Malayo, far from.
Oo, oo. Yung reciprocal parang patas eh. Yung palitan kayo eh, di ba?
Oo, oo. Oo.
Parang hindi tayo pareha, sabi niya.
Mm-hmm.
Mukhang hindi may relasyon tayo, pero ako lang ang nagmamahal sa'yo, parang gano'n eh.
Ba?
Hindi mo ako mahal. Parang gano'n ang gusto niya sabihin dito eh.
Ah, parang ganon.
Iniisahan mo ako, parang gano'n ang gusto niya sabihin.
So parang one-sided ang ating pagmamahalan.
Oo. Kaya ito ang...
Ba, teka, ayaw ni First Lady ng ganyan.
Ay, ma...
Ayaw ni First Lady ng ganyan mga banat na Nelson.
Paiimbestigahan niya. <laughs>
Oy, sino ba yung babae ba yung lumiham na yan eh?
Kasi relationship eh, di ba?
Oo.
Eto na.
Oo.
Starting on August one, twenty twenty-five.
Simula sa Agosto uno, taong kasalukuyan.
Konti na lang yan, ha?
Opo, July, next month na.
Oo. Oh, next month.
Oo.
Oo, wala na isang buwan ito.
Yes.
We will charge the Philippines uh-huh,
Ha? Papatawan namin ang Pilipinas.
a tariff of only, ba may only ka pa dyan, ha? twenty percent.
Papatawan namin ang Pilipinas ng dalawampu porsyentong taripa.
Mm, buwis po yan, bayad po yan, ha?
Oo. Oo.
On any and all Philippine products sent into the United States.
Naku po, sa lahat ng produkto o kalakal na ipinapasok sa Estado ng Amerika?
Mm-mm.
Ba?
Kaya nga,
Baka nagkamali, bakit China sinusulatan diyan, hindi tayo?
tayo.
Ba ganun?
Oo.
Pero sinabi niya na, eh, huwag kayong mag-alala kasi yung twenty percent na yan, eh, mababa yan kumpara doon sa mga ipinataw namin sa ibang mga bansa.
O tapos?
Eh, pero kailangan daw ito to eliminate the trade deficit.
Ayun.
Ah, para kasing mas marami tayong ipinapasok sa kanila.
Oo.
Tapos, yung pumapasok naman sa atin na produkto ng Amerika, pinapatawan natin na mas mataas na taripa.
Pro- produkto nila, oo.
Yun ang sinasabi niyang hindi daw patas.
Ah, ganon. Ayan oh. Oh, ipinakikita na natin sa television ng liham na binabanggit na ito.
Oo. Yan.
Ayun, dear me. Oo, oh, tapos tuloy mo.
Eto na.
Oo, oo.
Eto ang kanyang suggestion, Jen.
Okay.
Kung ayaw mo ng twenty percent na tariff, eto ang gawin mo.
Oho. Oh.
Ay, meron siyang solusyon.
Oh.
As you are aware, there will be no tariff if the Philippines or companies within your country
Oh, kung ang Pilipinas o ang mga kumpanyang nasa inyong bansa,
decide to build or manufacture product within the United States.
ah, ganon. Kapag na ganon, nagdesisyon at gumawa ng mga produkto sa Estados Unidos.
Doon na magtayo ng manufacturing.
Doon na mag-oo nga, doon na mag- oh.
Oo. In fact, we will do everything possible to get approvals quickly, professionally, and routinely.
Oh.
In other words, in a matter of weeks.
Ba? Pag nagpasok tayo ng uh, uh, kumpanya doon, sa loob ng isang linggo, doon na tayo magpasok.
Doon ka na magtayo.
Tatapos eh, ayusin ka na, tutulungan ka pa namin.
Oo, para doon ka na magmana.
Ganon kadali.
Kaya yung kinausap ko na si Madam Weng dyan eh. De La Fuente.
Ah, ganon?
Kasi meron siyang manufacturing ngayon ng, ano, ng chicken pastel.
Ah, pastil. Pastil.
Pastel.
Oo, tsaka yung uh, bottled uh, longganisa.
Tsaka bottled longganisa.
Oo.
Sa mga nasa Amerika ngayon, hintayin niyo muna ha. Huwag kayong umorder kasi may twenty percent tariff eh.
Doon na. Doon na magtatayo ng kumpanya.
Doon na tayo magtatayo ng manufacturing.
Oo.
Pati yung mga, ano pa ba, mga pagkain Pinoy, mga bagoong, bagoong balayan.
Oo. Yan, yan, yan. Oo.
Ay, doon na din sa may katabi ng White House. Doon ka mag... <laughs>
<laughs> Baho niya. Ano to? <laughs> Oo.
Eh, ang problema, eh, napakalaki naman ng, uh, sabihin na natin na, sabi, ay, mukhang maganda naman yung offer ni Trump, di ba?
Oo.
Ang problema ho dyan, yung production cost, eh, pag doon ka nagtayo, eh, di ba?
<laughs> Siyempre. Siyempre.
Eh, an, an, napakalaking kapital, number one.
Oo, oo.
Number two, yung uh, empleyado mo, naku po, eh, hindi pwede yung pasweldo mo rito sa Pilipinas.
Ay, siyempre, iba ang ano doon.
Oo.
Dolyar doon eh.
Ma- ma- mukhang, uh, nang?
Oo. Hindi, ako, ako ipakikiusap ko, ako gawing manager. Doon, sa ano man ang kumpanya, itatayo niyo doon. Kasi pangarap ko, magkaroon ng uh, inuutos ang Amerikano at Amerikano eh.
Pwede, pwede, pwede.
<laughs> Oh, di ba?
Oo, yes.
Oh.
May reaction na dyan ng ano, ang mga economic manager dyan.
Ay, teka lang, sino muna ang lumiham?
Ay, wala pa ba?
Ay, hindi mo sinabi ko sino ang lumiham sa Pangulo eh.
Ay, ito, ito, sa bandang huli, bandang huli.
Oo.
Yun ang bandang huli lang, ha?
Oo. Sa bandang huli.
With best wishes, I am sincerely Donald J.
Oh.
Trump, President of the United States of America.
Ah! Si President Donald Trump pala ang lumiham mismo?
Ipakita mo yung pirma ni Donald Trump, yan, no?
Oh.
Nung araw dyan, nung ako ay nasa elementary pa, di ba yung may pera tayo?
Oo.
May pirma ni Ferdinand Marcos yun, eh.
Yes, yes, oo.
Kinokopya namin. Ayan ang libangan namin pagka walang teacher, di ba?
Ah, ganon?
Hindi ba, hindi ba naging ano yun?
Oo.
Hobby?
Hindi, hindi namin.
Na kopyahin ang pirma ng presidente?
Hindi, ang ginawa namin kasi doon, pirma ng teacher namin.
<laughs> Para sa clearance.
<laughs> Oo, pirma ng teacher namin ang ginagawa namin.
<laughs> Bukod doon. <laughs> Eto, nakita ko yung pirma ni Donald Trump.
Oo. Oo.
Ah, mukhang Ang galing, ano? Oo.
Parang tren ng M R T eh.
Hindi, parang ano, tibok na puso.
Ha? Ah, ganon. O nga, no? Parang uh, papalpitate, ano?
<laughs> At saka ang ginagamit niyang ballpen ay pentel pen.
Ayun. Oo nga, no? So, ibig sabihin, si President Trump pala yung sumulat mismo.
<laughs> Ang kakapal, ano? Sumulat, pinaalam na niya na twenty percent ang tariff ng Pilipinas.
Oo.
Bagamat ang nauna niyang deklarasyon, seventeen percent lang eh.
Oho.
Eh mukhang hindi siya nasiyahan sa...
Ngayon, ipapato niya dalawampu porsyento na sa mga produktong ipapasok ng Pilipinas sa Amerika.
Yes. Amerika. Kaya pag binenta mo yan doon, eh may twenty plus twenty percent ka agad dyan.
Eh di, siyempre, ang problema, papatawan mo ngayon, ipapasa mo sa consumer nila yun.
Ayun nga yun.
Oo.
Oo.
Ay, isang halimbawa